So what's up guys, panibagong video, panibagong boses na naman, so welcome back sa ating YouTube channel. Itong video na ito ay episode two ng ating KIDLATSMP. Bago tayo magpatuloy, introhan muna natin yan, let's go.
Please sapakara sarakabar sabarakarai sarak sarakap whatever.
So kung nakikita nyo, nasa ilalim tayo ng cave, nagmina muna ako ng kaunting iron at iyang labing-anim raw iron lang ang ating nakita, kaya bumalik na tayo sa taas. Pagkalabas ko agad akong umakyat sa taas, kasi tatapusan na natin ang ating malupitang bahay, so palitan muna natin ito ng diorite. Then nagtanim muna ako ng spruce sapling kasi may creeper sa ginagawa nating bahay. Pagkatapos mawala itong creeper, nagsimula na akong maglagay ng outline at pader. At iyon, namatay tayo. Pagkatapos ko nakuha gamit ko, gumawa agad ako ng outline na pabilog kasi iyon yung design na gagawin natin. At yan na nga, pagkatapos ko gumawa nun, gumawa naman ako ng sphere, yung bilog na may space sa gitna. At yan mga kaibigan, nakakalahati na tayo, balik na tayo sa pagbibilog. So ayan mga par, natapos na natin ang kakaiba nating bahay, para siyang moske, hahaha natatawa ako sa binild ko, so ipasok muna natin yung mga gamit natin, let's go. So yun, hindi pala ako naka-record noong pinapasok ko gamit ko, hahaha, napasok ko naman. So ayun lang muna mga kaibigan, maraming salamat sa panunood, don't forget to leave a like, share and subscribe, babush!